Morning guys. Pitasin natin to oh. Pitas na tayo ng pinaghirapan natin nung mga nakaraang buwan. Ayan na. Kasi patigas na siya. Ayan. Kailangan na natin kunin kasi pag tumigas na yan, hindi na masarap yan. Ayan. Yung sili ko, yan na, namulaklak na. Pangalawang bugso ng bulaklak natin. Kasi yung unang bulaklak niya, natamaan ng bagyo yon. Ito yung nakasurvive ng unang bulaklak nila. Yan, oh, nag-iisa. Yan. Pero marami na siyang kasunod. Yung talong, hindi pa pwede kasi nag-pruning pa ako. Na-pruningan ko na yan. Hintayin ko na lang. Yan. Dami ng bulaklak guys, oh. Uy, staring ka naman. Alis ka dyan. Kaya ko konti lang dahon guys kasi tinatanggal ko. Yan. Ito yung tinanim ko sa paso na pinagsunugan saka pinabulok.